Okay, so sa video to, ito na yung pinaka-start ng tutorial natin sa C++. Okay, so double click natin to. Okay, so tingnan muna natin kung naka full screen. Ayan. Full screen mode. Naka-check, di ba? So click natin ng start Turbo C++. Ayan. Yun. So eto na. So dito, magko-code tayo or gagawa tayo ng program. Yung program na gagawin natin is, ang gusto ko is nakalagay, welcome to C++. Okay. So simulan natin. So mamaya ako na-explain yung mga code na ilalagay natin dito, no? Kasi para tuloy-tuloy yung lesson natin. Okay? So include iostream.h. Okay, lagay tayo dito. Void main. Ayun. Okay. Open curly brace. Sa C++ po ang tawag dyan, open curly brace, hindi bracket. Okay, so lagay natin. Cout. Welcome to C++. Okay. So, ayan, lagay natin dito. Close curly brace. Okay. Run natin. Yun. Nag-run. Kaya lang, hindi nag-focus sa screen. So, wala nakalagay. Anong reason? Kasi, meron tayong hindi inilagay. So, nakalagay is yung, o ilalagay natin yung getch. Okay. So, eto, nilagay ko muna yan, yung getch na yan, para mag-focus sa screen. Pero meron akong sinadyang hindi ilagay para mag-error. Para pakita ko sa inyo kung paano mag-error. Kasi baka pa nag-error yan is magulat kayo, oh, ba't may error? Di ba? Hindi siya nag-run, pero may error. Kanina, nag-run nga, kaya lang parang nag-blink lang. Di ba? Hindi nyo nakita, parang nag-blink lang siya. Okay, so pakita muna natin. Click ang run. Ayun, nakalagay, error 1. Press any key. So, ang nakalagay sa line 10, ayan, no? Di ba? Is getch should have a prototype. So, kailangan may prototype siya. Maglalagay tayo dito ng another header file. So, subukan natin, lagay natin dito. Ayan. So, Include, okay, conio.h. Okay. So, run natin. You know. Okay. Ang tanong, nakalagay nga, welcome to C++. Pero bakit nadoble? Diba? Bakit nadoble? So, kailangan isa lang. Diba? Anong reason? Kasi wala siyang clear screen. Lagyan natin ng clear screen para yung nira natin, yung mga nira natin nung una, yung mga previous na nira natin is ma-erase. Okay, so lagyan natin clear screen. Ayan. So, run natin uli. You know. Diba? Welcome to C++. Okay, so paano yun? Explain muna natin. Explain muna natin. Dito, naglagay tayo ng header file. Ang nakalagay dyan is, sabi ng iba is hashtag daw. Hindi hashtag yan. Kapag sa C++, ang tawag dyan ay pound sign. Sinasabi sa header file, sinasabi nung pound sign na yon is i-include mo ang lahat ng content ni iostream.h. So ano ang mga content niya? No other than cout at later on yung cin. Yan ang kasama sa content niya. Now, ang tanong, bakit kanina nung naglagay tayo ng getch is nag-error? Ano ang reason? Kasi si getch is kasama or content ni conio.h. So, ginawa natin, nung nag-error siya, naglagay tayo ng conio.h dito. At syempre, si clear screen ay kasama din kay conio.h. Okay, so ito nakalagay void main. Ang void main, ito yung pinaka-entry point ng program. Now, itong open curly brace, ito na yung pinaka-umpisa ng program natin. Yung nakalagay na cout, para mag-output siya sa screen, yung welcome to C++, ang tawag dyan ay statement. Yung statement na nakalagay dito from cout out to semicolon, yan po ay statement. Para i-output natin kung ano nakalagay sa loob ni double quotes.
Okay, yung welcome to C++. Diba? Yan, cout na yan is, tulad ng sinabi ko kanina, is under siya ni iostream.h. Okay, si getch is para mag-focus lang siya sa screen. Kasi nung unang-unang nila natin, di ba, gumanon lang. Then ngayon is, yung getch is para mag-focus siya sa screen. Okay? So, ngayon, si getch is under siya ni Conio, pati si clear screen. Then, ito yung closing curly brace, syempre, yung end ng program. Okay, so again. So, run natin. Ayun. Di ba? Okay, so paano naman siya i-save? Paano naman i-save? Click natin ng file. Click. Save as. Ang ilalagay nyo dito is, kasi hanggang 8 character lang eh. Halimbawa, binuo natin yung greetings. Baka nakalagay lang niyang greet. Di ba? So, subukan natin. Greetings. Ayan. Binuo natin. Click natin OK. Ayun. Ang nakalagay sa kanya, greeting lang. Greeting. Di ba? So, paano natin i-open? Ayun, greeting lang. Kasi hanggang 8 character lang talaga siya. Okay. So, close natin. Paano i-close? Click. Close. Yun. Okay, so ganun lang kadali. Okay, so hanggang dito na yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa sunod pang mga tutorial.